Idol, nagka-calorie deficit ako, nagda-diet, nagwo-walking, medyo payat ako, gusto ko magka-muscle. Anong tamang gawin? Mabigat na weight o magaang na weight? Ang tamang gawin, 10 reps na proper form, proper breathing. Yung tipong pang 8 nahihirapan ka pero nabuo mo hanggang 10 na perfect form. Walang tulong ng iba, hindi yung ganun ka ng ganun. As in yung muscle lang yung gumagalaw. Pag sumobra ka dun sa 10 reps, masyadong madali. Pag kinulang ka naman, masyadong magaang. 10 reps lang, 3 sets bawat exercise. Kunwari, side raise, 3 sets of 10. Bicep curl. And then later on, magpo-progress ka, magdagdag ka ng reps or ng set or ng weight. So, ganun lang yung progressive overload resistance training. Ganun sa lahat ng body part, abs, legs, chest, bicep, tricep, diba? Chest, lats. So, ganun lang yun. And then kahit bumuhat ka mabigat, hindi ka agad lalaki katawan mo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.